Tuloy-tuloy ang paghigop sa nasa mahigit isang milyong industrial fuel na karga ng barkong lumubog sa Bataan na nagresulta sa oil spill. Kumuha tayo ng update sa ulat ni Ryan Lesigues.
Umabot na sa mahigit dalawang libong litro ng langis ang nahihigop mula sa lumubog na M T K R Terra Nova. Sabi ng Philippine Coast Guard, nasa testing stage pa rin ang kanilang ginagawang pag-siphon o paghigop sa langis na umaabot sa walong daang litro kada oras. Pero inaasahan na mas bibilis na ang paghigop sa nasa one point four million liters ng industrial fuel na karga ng tanker sa oras na dumating na ang karagdagang pump na gagamitin mula sa Singapore. Tuloy-tuloy din daw ang ginagawang hot tapping sa natitirang apat mula sa walong cargo oil tanks ng M T K R Terra Nova.
Out of that four hot top uh, C O Ts or yung cargo oil tanks po natin, no observed leak yung pong ating uh, nagawa dito. At uh, patuloy na pa rin naman pong nakaantabay yung ating mga containment uh, capabilities uh, from Harbor Star and Malayan Towage, and yung pong Philippine Coast Guard vessels po natin ay naririyan din.
Sa M T K R Jason Bradley naman ay isinasagawa na rin daw ang preparasyon sa engine room ng tanker para gawing water tank door na magsisilbing natural buoyancy nito. Ang Mirola uno naman, tuloy-tuloy din ang isinasagawang diving operations para suriin ang hull integrity ng barko. Natapalan na daw ang tatlong butas ng barko na naunang nakita. Tiniyak naman ng P C G na pinag-aaralan na nila ang posibleng kasong kakaharapin ng may-ari ng Mirola uno na hanggang ngayon ay hindi pa rin nakikipag-ugnayan sa mga otoridad.
Ngayon po, nag-issue na po tayo ng apprehension, uh, in- inspection enforcement apprehension. Dito po sa Mirola one, uh, nasa custody po ng Philippine Coast Guard na yung barko at uh, magkakandak po tayo ng mga further inspection pa para ma-find out po natin kung ano pang violations and administrative case ang pwede nating i-file.
May nakahanda din daw na tulong para sa mga apektadong pamilya.
The President has created a team or a task force for this oil spill kung saan po yung pong ating uh, mga ahensya responsible for helping yung pong mga naapektuhang uh, mamamayan po natin ay mabigyan ng agarang tulong. Ang DOLE, ang D S W D po ay naandyan. Ang kailangan lang po ng ating, ng ating mga ahensya ay yung pong report ng L G U at po yung ating mga mamamayan ay magsabi kung po sila ay may, kung po sila ay naapektuhan.
Samantala, prioridad ng D O T R ang modernization ng aerial at marine assets ng P C G para maprotektahan ang West Philippine Sea at maiwasan na maulit ang oil spill incidents na sumira sa marine environment ng bansa. Sabi ni Transportation Secretary Jaime Bautista, kinakailangan ma-assess ng P C G ang kanilang existing resources para masukat ang kanilang capability at strategize para maisagawa ang kanilang mandato. Binigyan din ni Bautista na dapat automatic at mabilis ang pag-activate ng kanilang emergency plans para maiwasan ang kahit anumang maritime disaster. Ryan Lesigues para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.